Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, aka Tinet Martial Arts. So napapansin nyo po, andito po tayo sa isang malaking puno. So ito po ay isang puno ng bugo kung saan ito po ay ginagamit natin sa panggagamot kasi ito po ay mainam po sa pampaampat ng sugat. Pero ang pakay po talaga natin dito, mga kapatid, ay ang pag-meditasyon o meditation o meditasyon sa Bisaya kung saan pinakiramdaman natin ang enerhiya ng paligid. So mas mainam kasi na paggagawa tayo nito ay gaya ng ginagawa ng mga Indiano o mga Hindu na nasa malapit ka sa isang puno ng kahoy at mas mainam yung napaka lumang kahoy na, makatandang kahoy na. So ito, sabi ng tatay pa ng lola ko, panahon pa ng Hapon, andito na ito. Kaya mainam. At of course din sa karanasan ko, dito ko kasi unang nakuha yung pinapakita kong bato doon sa altar, malapit dito sa ilog. So dito ko naramdaman ang enerhiya nila. Kaya kung meron ako mga gustong abutin, gusto kong makuha na panibagong enerhiya o lakas na galing sa kalikasan at galing sa Amang Maykapal, ay dito ako nagko-concentrate, dito ako nagdarasal, dito din ako nagme-meditate para madali kong makuha ang gusto kong maabot. Kasi yun nga, dito ay matahimik, wala kang ibang maririnig kundi mga ingay lang ng mga hayop, mga ibon, at anumang mga uri na insekto na sa paligid, at saka ang kaluskos ng dahon at ang ingay ng tubig na dumadaloy dun sa creek o sa maliit na ilog. So ito po ang mainam na lugar kung saan kunyari din kung mainam din po ang pag-meditation kung kunyari meron tayong may mabigat na problema na gusto natin tinatawag na peace of mind o katahimikan. So mas naiintindihan kasi natin at mas nauunawaan natin kung ano ang dapat natin gawin kung tayo lang mag-isa na makapag-isip-isip at walang manggugulo at walang taong kausap, bagkus sarili mo lang at ang direkta mong panalangin sa Amang Maykapal. Kung napapansin nyo mga kapatid, nandito tayo sa Malagubat talaga. So ito yung naging sanktuaryo na. Eh, gusto ng lola at lolo ko dati na ipakaingin na ito. Ako ay ayaw ko talagang ipaputol kasi nanghihinayang ako kasi yun nga, dito ko kasi naramdaman ang enerhiya ng mga hindi nakikita. Kaya Ayaw kong ano to, ayaw kong ipakaingin o in Bisaya, di ko gustong galason kay sayang. So, pansin nyo na may kalakihan ang puno, no? So dito kasi dati, mayroong malaking punong baliti. Kasama naman ng punong baliti ay ang tinatawag na mandarangin at itong bugo, at ang pang-apat ay ang tinatawag na sambulawan na kahoy, yung tanim pa ng hapon. Yan. So yan. So kung napapansin nyo dyan, sa bandang unahan, meron po tagusang uhos dyan na tumagos din sa puno ng isang uri pa ng puno. At yan ay dyan tayo kukuha balang araw o baka sa susunod natin vlog. And yan, hindi lang masyadong mataas yung ano, no. So para sa akin mga kapatid, kung gusto nating gusto natin may maabot sa kalarangang espiritual, huwag lang po ng dasal ng dasal, kundi kailangan din natin ng mataimtimang pakikiramdam o pakikipag-usap sa mga enerhiya sa paligid hanggang sa makita at makilala natin sila na hindi pala sila talaga ay mga tinatawag na kalaban. Kasi pag sila ay pag marunong ka ng kumonekta sa kanila, mararamdaman mo na sa oras ng kagipitan, sa oras ng pangangailangan, mas sila pa ang mas tutulong sa iyo at maunang tutulong. Okay? Kasi sila ay mahal tulad lang din ng ano, yung enerhiya ng kalikasan niya, sila yung itinalaga ng Amang Maykapal upang magbantay sa kalikasan at magbantay din sa ating mga tao. So once again, ito ang tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, kay Tenet Martial Arts. Ang totoong pangalan, Richel Arikukoy Kapungkal. So sa mga may third eye dyan, alam ko may napapansin kayong kakaiba dito sa puno. Ayan. So mapagpalang panahon at hanggang sa muli.